Hello mga KaTOTO, makipiesta tayo sa Laur. Ah, araw daw ito ng magsasaka. So mamaya may mga happenings, may mga kaganapan dito sa kanilang bayan.
Uh, Titikim doon sa mga giniyak niyo po na kakanin. Ah, dahil nga po tayo ah, nag ah, ah, celebrate po ng piyesta natin.
Saan ba yung ano, yung attendant?
Kaya po kung mapapansin nyo, ah, simula pa noon, ang tema po natin, laging
Originality twenty percent, creativity ten percent, and a total of one hundred percent.
Sugar lang to.
At ano pong tawag dito? Anong tawag? Makang.
Puto sa gata with anis.
Okay po.
May anis.
Puto sa gata with anis.
So anong tawag dito, ate? Kalamay overload. So mga KaTOTO, titikman ko yung kalamay overload. Sabi ni ateng may ibang fusion daw. So ito, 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 pag kinain mo to kasama nito, mm, may pinya. Ay, Noong una akala ko langka, pero may pinya pala siya.
Is one thousand pesos. Kung hindi po mananalo, meron po tayo consolation prize, five hundred po. Ito po yung ating, ito po yung kay Ma'am Christy Antonio Narval.
Oh.